Welcome back mga kaboxing! Matapos nga pong naging usap-usapan nitong mga nakaraang araw na si current W B O Super Lightweight Champion Teofimo Lopez ang posibleng makakalaban ni Ryan Garcia ngayong paparating na Mayo dahil na rin sa pag-share nito sa post ni Turki Alalshikh, ay pumutok naman ang balita na si Isaac Pitbull Cruz na ang magiging kalaban ni Ryan Garcia ngayong paparating na Mayo bilang paghahanda sa bigatin nilang rematch ni Devin Haney sa buwan ng Oktubre. At sa kaparehong event nga po ay posibleng lalabanan naman ni Devin Haney ang former Unified Junior Welterweight Champion na si Jose Ramirez. Sa mismong rematch nga po ni Garcia at Haney sa buwan ng Oktubre ay nakatakdang labanan ni Teofimo Lopez ang current I B F Welterweight Champion na si Jaron Boots Ennis. Ngunit bago pa man ang bakbakang Lopez at Ennis ay mismong si Teofimo Lopez nga po ang nagkumpirma na kasalukuyang nakikipagnegosasyon ang kanyang kampo para sa isang unification fight kontra sa current I B F Light Welterweight Champion na si Richardson Hitchins na posibleng ganapin sa unang bahagi ng taon bago umakyat sa one forty-seven pound division para sagupain si Ennis. Samantalang si Boots Ennis naman ay posibleng mapapalaban din sa isang unification fight kontra sa current W B A Welterweight Champion na si Eimantas Stanionis na posibleng ganapin ngayong paparating na Abril dose sa Atlantic City. Sa ibang balita naman mga kaboxing ay isang malungkot na balita na naman nga po para sa ating mga Pinoy boxing fans. Dahil tatlong Pinoy nga po ang dumayo pa sa bansang Japan ang parehong bigong makuha ang panalo sa kanilang laban nitong nakaraang Sabado lamang. Unang sumabak sa ibabaw ng lona ang tinaguriang Pitbull Tyson na si Alvin Camique na may kartadang nine wins with four knockouts at tatlong talo kontra sa undefeated Japanese fighter na si Shinto Ito na may perpektong record na two wins with two knockouts. Natalo po ang ating pambato via eight round unanimous decision. Kasunod nitong lumaban ang twenty-four anyos at pambato natin sa featherweight division na si Michael Casama. Bitbit ang kartadang ten wins with ten knockouts, dalawang talo at isang tabla kontra sa isa pang undefeated Japanese fighter at sinasabing Filipino Slayer daw na si Kenji Fujita na may malinis na kartada na seven wins with four knockouts. Dahil sa mga di po nakakaalam, sa pitong panalo ni Fujita ay anim dito ay kontra sa mga Pilipinong boksingero. Kasama na dito ang nooy former world title challenger na si Jeo Santisima. Natalo po si Michael Casama via ninth round referee technical decision at bigong maiuwi ang W B O Asia Pacific Featherweight Champion Belt. At sa main event nga po ay bigo ding makuha ang panalo at maiuwi ang titulo ng nooy undefeated at Pinoy prospect sa flyweight division na tinaguri ang shotgun ng Zamboanga del Norte na si Lawrence Dumam ag kontra sa matibay na pambato ng bansang Japan na si Jukiya Iimura para sa bakanting O P B F Flyweight Champion Belt. Natalo po ang ating pambato via twelve round unanimous decision sa score na one sixteen to one twelve, one seventeen to one eleven at one sixteen to one twelve pabor sa boksingerong Hapon.